Napayuko na lamang ang batang lalaking si Tristan nang muli siyang tuksuhin at pagtawanan ng mga ika-eskwela niya. Si Tristan ay 10 years old na, ngunit grade 3 pa lang ito. Ilang beses nang pabalik-balik si Tristan sa grade 3 dahil palagi siyang humihinto gawa ng biktima siya ng bullying. Si Tristan kasi ay isang uri ng estudyante na talagang mahirap makapick up na lesson, mahina ang utak niya, kaya kahit sariling mga guro ay sinusukuan siya. Kanina, tinanong ni Ma'am si Tristan. Sabi ni Ma'am, 4 plus 4, tapos ang sagot niya ay 5. Tumawa ng kaklaseng babae ni Tristan. Hindi naman maiwasang maiyak ni Tristan dahil sunod-sunod na ang panunukso sa kanya ng mga kaklase. Ayaw na huminto sana ni Tristan ngayong taon dahil alam niyang hirap na hirap na ang kanyang mga magulang. Gustong makapagtapos ni Tristan para sa mga magulang niya, ngunit paano niya magagawa yun kung may mga tao sa kanyang paligid na nagiging mitya para sumuko siya. Kids, tigilan niyo yan! Napatigil ang mga kaklase ni Tristan sa pambubuyo sa kanya nang dumating ang isang gurong lalaki. Ano? Gusto niyo ba mag-guidance office? Tumakbo naman ang mga batang nambubuyo kay Tristan. Nagpahid naman ng luha si Tristan at dinampot ang kanyang papel na sinira ng isa niyang kaklase. Iho, ayos ka lang ba? Tanong ng guro bago tulungan ang batang lalaki. Palagi ka bang binubuli? Ayaw mang magsumbong ni Tristan, pero sa huli ay tumango na siya. Pagod na kasi si Tristan na intindihin ang mga kaklase niya. Hayaan mo, akong bahala sa kanila. Nakangiting sabi ng guro. Sisiguraduhin kong pagagalitan ko sila para hindi na maulit ang bagay na to. Umiling si Tristan.
Ayos lang po. Kasalanan ko rin naman dahil bobo ako at hindi matalino. Kasalanan ko po dahil mahina ang utak ko at wala akong alam.
Iho, huwag mong sabihin yan. Lahat ng tao ay may kanya-kanyang talino. Okay? Ngumiti ang lalaking guro sa bata. Ngumiti si Tristan sa guro.
Maraming salamat po, sir. Mauna na po ako.
Kinuha ni Tristan ang gamit niya sa guro bago tuluyang umalis at umuwi sa kanilang bahay. Kung ang ibang bata ay nag-e-enjoy pag-uwi at naglalaro agad, iba si Tristan dahil diretso agad ang batang lalaki sa bukid para tulungan ang ama sa bukid. Umiikot ang buhay ni Tristan sa bukid at paaralan, dahilan din kung bakit wala siyang gaanong kaibigan dahil hindi siya mahilig maglaro at mas gusto lang na tumulong sa mga magulang.
Kinabukasan ay maagang pumasok si Tristan dahil mag-aaral pa siyang magbasa at gagawa pa siya ng assignment sa school. Hindi niya natapos kagabi ng batang lalaki ang mga takdang aralin dahil inaantok na siya.
Ano gagawin mo kapag nakikita mong umiiyak ang kaklase mo?
Basa ni Tristan sa nakasulat. Mabagal ang pagbabasa niya dahil hindi pa siya gaano magaling sa pagbabasa. Ang aga mo naman, iho. Napaangat ng tingin si Tristan sa nagsalita. Nakita niya ulit ang gurong lalaki nagtanggol sa kanya. Anong ginagawa mo?
Assignment po,
sagot ni Tristan.
Napagod po kasi ako sa bukid kahapon kaya hindi ko nagawa.
Napatango ang guro bago siya tabihan. Iho, nagtanong-tanong ako sa mga ibang guro ng kalagayan mo at nalaman ko kung bakit kang binubuyo. Iho, gusto mo bang tuwing uwian ay tuturuan kita sa bahay ko? Malapit lang naman ang bahay ko rito.
Pero wala po akong pera,
mahinang sabi ng batang lalaki si Tristan.
Wala po akong pambayad kapag tuturuan niyo ako.
Nak, huwag kang mag-alala dahil libre na ang lahat. Nakangiting sabi ng lalaking guro. Hindi mo kailangan magbayad dahil ang gusto ko lang ay maturuan ka at matupad mo ang mga pangarap mo. Nakangiting tumango si Tristan.
Sige po, sir. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo.
Ngumiti lang ang guro at sinamahan siya sa upuan at paminsan-minsan ay tinuturuan din. Nang tumunog ang bell ay agad nagpaalam si Tristan sa guro para pumasok na sa kanyang silid-aralan. Ang lalaking guro naman ay nagtungo na sa kanyang klase. Maiging nakikinig ngayon si Tristan sa kanyang math teacher. Ayaw niyang pagtawanan ulit ng mga kaklase, kaya pipilitin niya ang sariling maintindihan ang lessons. Tristan, 3 plus 5 equals? Tanong ng kanyang babaeng guro. Nagbilang si Tristan sa kamay bago ipakita ang walong daliri sa kanyang guro.
8 po,
mahinang sagot niya. Very good! Ngumiti ang babaeng guro bago tumango-tango. Napangiti ang batang lalaki dahil sa sinabi ng guro. Sumapit ang uwian at hinintay ni Tristan sa gate ang lalaking guro na tuturuan siya. Nang matanaw niya ito ay nakangiting kumaway si Tristan sa guro. Matagal ka ba naghintay? Ginulo ng lalaking guro ang kanyang buhok. Umiling si Tristan. Umalis ang dalawa sa eskwelahan at agad nagtungo sa bahay ng lalaking guro.
Hindi kalaki ng bahay ko pero magiging komportable ka naman. Nakangiting sabi ng lalaking guro. Magupo ka dyan at maghahanda muna ako ng merienda para sa'yo. Tumango lang ang batang si Tristan bago ilabas ang kanyang mga gamit. Ang lalaking guro ay nagbihis saglit bago gumawa ng merienda. Nang makaupo ang guro ay agad nagsimula ang dalawa. Si Tristan ay maiging nakinig sa guro dahil ayaw niyang sayangin ang alok nito. Ayaw ni Tristan na sayangin ang oras ng mabait na guro, lalo pa at ito ang unang beses na may nag-alok sa kanya ng ganito. Oops, mali yan, sabi ng gurong lalaki. Intindihin mong mabuti.
Ay, oo nga po pala.
Napakamot si Tristan sa ulo. Kinakabahan ding magkamali si Tristan dahil baka magalit ang guro at baka magalit ito. Pero nakahinga nang maluwag si Tristan dahil kahit ilang beses siyang nagkamali ay mahinahon pa rin ang guro. Nagpatuloy ang ganoong senaryo ng lalaking guro ng batang si Tristan hanggang sa unti-unting nag-improve si Tristan. Tumuntong ng grade 6 at hindi pa rin makapaniwala si Tristan na gagraduate na siya. Hindi lang utak ang binusog ng lalaking guro dahil pati ang tiyan ni Tristan ay laging busog. Palagi siyang pinakakain ng guro at palaging pinag-uuwi ng pagkain. Itinuturing ni Tristan na pangalawang magulang ang gurong lalaki na never siyang sinukuan kahit si Tristan mismo ay sinukuan na ang kanyang sarili. Fuentes Tristan G. Pagtawag kay Tristan ng guro. Nakangiting umakyat si Tristan sa stage kasama ang mga magulang niya. Hinila rin ni Tristan ang gurong lalaking tumulong sa kanya at isinama siya sa litrato. Sir, thank you po ah, sabi ni Tristan sa gurong lalaki. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ako makakagraduate. Tristan, ikaw ang gumawa ng dahilan para graduate ka. Ginabayan lang kita. Ngumiti ang lalaking guro. Ito ang tatandaan mo. Hindi lang talino at galing ang kailangan sa buhay. Dapat may tiyaga ka rin at diskarte. Okay? Dinala ni Tristan ang katagang iyon hanggang sa mag-high school siya at mag-college. Dala-dala ni Tristan sa kanyang puso ang mga katagang binigkas ng guro at ang mga aral na ito. At nangako sa sarili na babawi siya sa lalaking guro kapag naging successful na siya. Hindi na nakita ng lalaking guro si Tristan magmula nang makatapak ang batang lalaki ng high school. Nakikibalita na lamang siya tungkol sa lalaki at natuwa siya na mabalitaang nasa Europe pala ito para sa isang scholarship.
Sa tuwing may mga bagong guro sa eskwelahang pinagtuturuan niya, palagi nitong pinagmamalaki si Tristan. Sir Dave, pinatatawag ka po ng principal. Napahinto sa pagtuturo ang lalaking guro nang may kumatok na isang babaeng guro. Ako po na po ang bahala sa estudyante niyo. Nakangiting tumango si Sir Dave at agad nagtungo sa principal office. Good morning, sir. Nakangiting bati ng lalaking guro sa principal. Ano pong maipaglilingkod ko? Pinaupo si Sir Dave ng principal na agad niyang ginawa. Sir Dave, napagkasunduan po namin na ikaw ang ipadala sa seminar sa Palawan. Nanlaki ang mga mata ni Sir Dave dahil ang Palawan ang kanyang dream destination. Totoo po, sir? Masayang tanong ni Sir Dave. Naku, maraming salamat po. Here's your plane ticket. Inilapag ng principal ang envelope sa lamesa na naglalaman ng plane ticket. Libre ang lahat, kaya wala kang gagastusin. Bukas ang alis mo kaya pwede ka na umuwi ngayon para maghanda. Ay, salamat sir. Hindi mapawi ang ngiti ng lalaking guro. Sa sobrang excitement na nararamdaman nito ay hindi na ito nakatulog hanggang sa dumating ang kinabukasan. Yakap na yakap ang lalaking guro sa kanyang bag kung saan nakalagay ang plane ticket at mga kakailanganin niya dahil takot itong mawala ang mga iyon. Nang makasakay ang guro sa eroplano ay agad siyang inassist ng isang flight attendant at tinulungan sa gamit ito. <laughs> Nakakakaba. Natawa ang guro at napailing na lamang. Nang unti-unting umangat ang eroplano ay kinuha nito ang sariling cellphone at nanguha ng mga litrato sa eroplano. Paging to all passengers, this is Pilot Tristan Fuentes. Please fasten your seatbelt properly. Bahagyang nagulat si Sir David nang tumunog ang speaker. Ngunit hindi iyon ang ikinagulat niya dahil mas ikinagulat niya nang ipakilala ng piloto ang kanyang sarili. Hindi pwede magkamali si Sir Dave dahil sigurado siyang ang batang tinuruan niya ang nagsalita sa speaker. Bago ko patayin ang speaker, nais ko lamang batiin ang isang espesyal na taong tumulong sa akin para maging isang successful akong piloto. Ito ang unang flight ko bilang piloto at sinabi ko na gusto ko maging unang pasahero ay ang mga magulang ko at ang guru kong tumulong sa akin, Sir Dave Ramirez. Gusto ko pong magpasalamat sa pagtsatsagaan niyong turuan ako. Maraming salamat dahil hindi ka napikon sa akin, Sir Dave, sa mga panahong gusto ko nang sumuko. Palagi kong tinatandaan ang katagang binitawan ninyo sa akin. Hindi maiwasang maluha ni Sir Dave dahil sa kanyang mga naririnig. Hindi niya lubos akalain na malayo ang mararating ng batang lalaking umiiyak lang noon at palaging inaasar na walang alam. Hindi niya lubos akalain na pagpipiloto pala ang pangarap ng kanyang batang itinuring na anak. Sir Dave, maraming salamat sa lahat.
Ngayon, ako naman ang babawi sa'yo. Let's see each other later, my handsome teacher. Once again, I am Pilot Tristan Fuentes. Have a nice and safe trip, everyone. Natawa si Sir Dave at nagpunas ng luha. Ngunit muling bumagsak ang kanyang luha nang abutan siya ng bulaklak ng flight attendant. Lahat ng pasahero ay nakatingin sa kanya at pinapalakpakan siya. Kakaibang pakiramdam ang nadama ni Sir Dave at pakiramdam niya ay siya na ang pinakamasayang tao sa buong mundo. Nang lumapag ang eroplano ay bumaba ang lahat ng pasahero. Hindi muna umalis si Sir Dave dahil nais niyang hintayin ang lalaking kanyang tinuring na anak. Maya-maya lamang ay natanaw niya ito kasama ang dalawang taong mas matanda sa kanya, ang mga magulang ni Tristan. Sir, ngumiti si Tristan nang makalapit sa lalaking guro. Pilot Tristan Fuentes nga po pala. I'm so proud of you. Naiyak muli ang guro bago yakapin ang lalaking piloto. Ang layo-layo mo na. At dahil po sa inyo yun. Humiwalay sa yakap si Tristan. Salamat po sa mga turo niyo sa akin. Sir, lubos kami nagpapasalamat sa tulong mo kay Tristan. Sabi ng ina ni Tristan. Niyakap siya ng mga magulang ni Tristan kaya muling naluha ang lalaking guro. Hindi ko akalain na yung seminar ko ay magiging reunion natin. Nagpunas ng luha ang lalaking guro. Lumapit si Tristan sa lalaking guro at inakbayan ito. Sir, hindi ito seminar. Sinadya ko po itong lahat para maisama ka sa bakasyon namin. Sinabi ko na po, babawi po ako sa inyo. Napangiti ang lalaking guro. Maraming salamat, anak. Hindi ko akalain na makakatapak ako dito sa dream destination ko. Kapag malaki na po ang kinita ko, sa Europe naman kita dadalhin, sabi ni Tristan. Maraming salamat ulit, sir. Magpasalamat ka rin sa pagiging matyaga at madiskarte mo, Pilot Tristan. Tugon ng guro. Ngumiti sila sa isa't isa bago maglakad palabas ng airport. Hindi maipaliwanag ang saya sa puso ni Tristan dahil ang pinapangarap niya lamang noon ay kanya nang unti-unting natutupad. Ipinapangako ni Tristan na patuloy pa siyang babawi sa mga magulang at guro na hindi siya sinukuan. Patuloy siyang magtsatsaga at magiging madiskarte. Hindi rin siya magiging mayabang at hindi kalilimutan kung saan siya nanggaling. Sa buhay, baliwala ang talino kung wala kang tiyaga at diskarte sa buhay mo. Kaya dapat pagsabayin mo ang tatlo. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!